Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya!
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. PAMANA T V na!
Kapayapaan mga batang pamana, isang mapagpalang araw ang sumainyo. Kumusta kayo? Ako nga pala si Sister Hannah Mel, ang inyong makakasama sa araw na ito. Lagi kong panalangin sa Diyos na maging maayos ang inyong kalagayan sa araw-araw. At ang ating lakas ay ating magamit sa ating paglilingkod sa Panginoon. Ihanda lamang natin ang mga materials na ating gagamitin, gaya ng lapis, papel, ballpen, at mga coloring materials. O, ano pang hinihintay natin? Tayo nang tumayo at magbigay galang para sa panalangin sa Panginoon. Tayo ay yumuko at ipikit ang ating mga mata.
Aba, Ama naming Hari, Ikaw na makapangyarihan sa lahat. Panginoon, salamat po sa araw na ito dahil muli kaming makakapakinig ng mga aral mo na galing sa Biblia. Hiling po namin na gabayan mo po kami sa aming gagawing pag-aaral at amin po itong maunawaan sa tulong mo, o aming Diyos. Ang lahat ng ito ay aming hiling at pasalamat sa pangalan mong Diyos at Kristo Hesus na aming tagapagligtas. Amen.
Bago natin simulan ang ating gagawing pag-aaral, ay magkakaroon muna tayo ng isang activity. Panoto. Kumuha ng isang buong papel at isulat sa gilid ang inyong mga pangalan at edad. Sa ibaba ng inyong pangalan ay ilagay ang salitang Jesus Heals. At sa ibaba din ito ay gumuhit ng tatlong malalaking puso na makikita sa screen. Sa loob ng puso ay ilagay ninyo ang pangalan ng ating mga mahal sa buhay na mayroong tinataglay na sakit ngayon, upang hilingin natin na sila ay pagalingin ng ating Panginoon. Tapos na ba kayo mga pamana? Very good! Maraming salamat sa inyong kooperasyon sa ating ginawang activity. Ito ay nagpapaalala na lagi tayong manalangin sa ating Panginoon, lalo na sa kapakanan ng ating mga mahal sa buhay na may tinataglay na karamdaman. Wala man tayong maibigay na tulong pinansyal sa kanila, pero dahil sa ating panalangin, ay nagiging malaking tulong ito upang sila ay gumaling.
Dahil tayo ay nananampalataya na may Diyos na dakila na kayang magpagaling ng lahat ng uri ng sakit. Makinig tayong mabuti at unawain ang kwento patungkol sa pagpapagaling at pangangaral ng Diyos nang siya ay nasa pagkakatawang tao pa lamang. Ang pamagat ng ating kwento ay si Hesus ay Nangaral at Nagpagaling, na mababasa sa Lucas chapter four verse thirty-one to forty-four.
Isang araw, si Hesus ay nagpunta sa Capernaum, sa bayan ng Galilea. At nagturo siya sa mga tao ng araw ng pamamahinga at nagtaka sila sa kanyang pagtuturo dahil may kapangyarihan kung siya ay magsalita. Habang nagtuturo si Hesus, ay may isang lalaking inaalihan o nasa kanya ang isang masamang espiritu. Sumigaw siya ng malakas. Ano ang pakialam mo sa amin, Hesus na taga-Nazaret? Naparito ka ba upang patayin kami? Alam ko kung sino ka. Ikaw ang banal ng Diyos. At nagsalita si Hesus. Tumahimik ka! Umalis ka sa taong iyan. At sa harapan ng lahat, ang tao'y napahiga at iniwan ng hindi man lamang sinaktan. Namangha silang lahat at nagsabi sa isa't isa, Anong uring pangungusap ito? Makapangyarihan at mabisa. Pinalalayas niya ang masasamang espiritu at sumusunod naman sila. At pagkatapos ng pangyayaring yon, kumalat ang balita tungkol kay Hesus sa buong lupaing yaon. Si Hesus ay umalis na at nagtungo sa bahay ni Simon. Mataas noon ang lagnat ng biyenan ni Simon, kaya't ipinakausap nila kay Hesus na pagalingin siya. Tumayo si Hesus sa tabi ng higaan ng babae at iniutos na maalis ang lagnat. At nawala nga ito. Noon di tumindig ang may sakit at naglingkod sa kanya. Paglubog ng araw, ang lahat ng may sakit, anuman ang karamdaman, ay dinala ng kanilang mga kaibigan kay Hesus. Ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa bawat isa sa kanila at pinagaling sila.
Nagsilabas sa marami ang mga demonyo o ang masasamang espiritu. Sabay sigaw na, "Ikaw ang anak ng Diyos!" Ngunit sinaway sila ni Hesus at hindi pinayagang magsalita, sapagkat nakikilala nila na siya ang Mesyas o ang tagapagligtas. Nang mag-umaga na, umalis si Hesus at nagpunta sa isang ilang na pook. Hinanap siya ng mga tao at nang matagpuan ay pinakiusapang huwag munang umalis. Pero sinabi niya, "Dapat ko ring ipangaral sa ibang bayan ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos, sapagkat yan ang layunin ng pagkasugo sa akin." At nangaral siya.
O ayan mga pamana, tunay na napakaganda ng mga aral na ating narinig. Nakita natin kung paano nagsikap ang Panginoon na maipadama ang kanyang pagmamahal sa atin. Bumaba siya dito sa lupa upang maipangaral ang kanyang mga salita, at hindi lang yon, nagpagaling pa siya ng mga taong may tinataglay na karamdaman. Ano-ano nga ba ang mga aral na dapat nating matutunan? Una, maging mapagmalasakit sa ating kapwa. Sa ating pag-aaral ay ating natutunan ang mga bagay na ginawa ng Diyos. Nagpakita siya ng mga himalang pagpapagaling bilang pagmamalasakit sa mga taong may karamdaman. Hindi siya namili ng mga taong kanyang paggagalingin, kundi lahat ng lumapit sa kanya ay pinagmalasakitan niya. Kaya anuman ang mga kaya nating itulong sa ating kapwa, ay ibigay natin sa kanila, lalo na ang sila ay ating maakay sa mabubuting gawa tulad ng mga pagsamba sa Diyos. Pangalawa, maging mapagkatiwala sa Diyos. Bilang mga anak ng Diyos, ito ang isa sa mga ugali na dapat nating taglayin, ang maging mapagkatiwala sa Panginoon, na kahit anumang kahilingan natin ay maniwala tayong ito ay ipagkakaloob ng Diyos, dahil walang imposible sa mga taong naniniwala sa gawa ng Panginoon. Mga pamana, iyan ang mga aral na dapat nating matutunan. Tayo na sa ating activity. Handa na ba kayo? Panuto, sa isang malinis na papel ay gumawa ng isang panalangin na ang nilalaman ay paghiling sa Diyos ng pagpapagaling sa may mga sakit, katulad ng makikitang halimbawa sa screen.
Narito naman ang inyong memory verse sa linggong ito. Heal me, Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved, for you are the one I praise. Jeremiah chapter seventeen, verse fourteen. Tayo ay magtatapos na, kaya tayo'y muling mananalangin.
Aba, Ama naming Hari, maraming salamat po, Ama, at muli na ipagtapos namin ang gawaing ito. Salamat, Ama, sa pagtulong at paggabay sa amin. Tulungan mo po sana kami maging palabasa ng Biblia. Sana ay di po namin makalimutan ang mga aral na aming narinig. Sana po ay tulungan mo po kami magawa ang mga aral na aming natutunan. Patuloy mo po kaming ingatan at gabayan. Ito po ang aming dalangin. Sa pangalan mo pong Diyos Kristo Jesus at nag-iisang tagapagligtas. Amen.
Maraming salamat mga bata sa pakikinig. Hanggang sa muli, paalam at mispa!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta. Maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, Miss pa na, miss pa na. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna. Miss pa na, miss pa na, miss pa.